May kaliitan nga lamang ang aming kitchen at wala na talagang mapaglagyan ng iba pang mga gamit. Kaya naman naisipan kong palagyan ng cabinet at nang lumaki-laki naman ang space at nang ma-organize nga rin ng maayos ang iba pang mga kagamitan. Pagtapos nga nilang sukatan ay ayan at nailagay na nga agad. Pinsan ko nga pala at kapatid ko ang gumagawa nito. Sabi nga ay madali nga lang daw gawin aring mga drawer. Ang magpapatagal nga daw dito ay ang pagmamasilya. Pinagawan ko na nga rin pala itong ilalim ng hagdan para naman may lagayan ng mga shoes namin. Nung nai-set up na nga nila ang mga cabinet, una nilang gagawin ay lalagyan nga daw nila yan ng solignum o lalasunin ang kahoy. Pagtapos ay babaklasin ulit nila ang lahat ng yan at mamasilyahin. Lalagyan ng primer then pintura na. Bali sa primer ay white color ang gagamitin. Sa paggawa nga pala ng mga cabinet na ito ay kakailanganin natin ang plywood, pintura, kasama na dyan yung mga pako, edge na ikakabit nila sa mga gilid, at iba pang mga materyales na umabot sa 10,700 pesos. At ito nga ang pull-out basket tray organizer o yung papaglagyan natin ng mga plato, ikaw na rin ang pipili kung saan gusto mong bumili at anong design ang gusto mo. Sa handle naman, depende sa'yo kung anong klaseng handle ang gusto mong ipalagay. Nabili ko ngang 30 pesos ang isa ng handle, stainless ito at may kasama ng screw at doon naman sa lagayan ng plato ay 2,849 ang bili ko. Sa labor naman ay i-private message nyo na lang ako kung gusto nyo pa rin itanong ang binayad ko sa kanila kada araw. At dahil nga pinsan at kapatid ko ang gumagawa kaya usapang lasing nga lang daw ang bayad sa kanila. Sabi ko nga sa kanila ay hindi ko sagot ang pakain at pamerienda kaya sila na ang bahala. At bukod sa wala na talaga akong time para ipagluto at intindihin sila ay napakahirap talaga mag-isip din ng aulamin araw-araw. Umabot nga pala ng 2 linggo ang pagpapagawa ko nito at dahil nga matapang ang amoy ng pintura lalo na sa mga bata kaya bumalik kami dito nung tapos na. Kaya hindi ko na masyadong na-videohan pa. Bali gray color nga pala ang pinili namin na kulay para dito. Buti na nga rin at nag-light gray lang, siguro gawa na rin ng primer. Kasi kung dark gray ito ay hindi nga rin pala maganda at parang madilim na ngang tingnan. Handle na nga lamang pala ang kulang dito at hanggang ngayon nga ay hindi pa rin dumadating ang handle na inorder ko sa Shopee kaya medyo mahirap pa siyang buksan. Sa sobrang kalat na nga rin ng mga gamit namin kaya sabi ko ay tuyo naman na ang pintura kaya ilalagay ko na dito ang mga gamit nang hindi na nga nakakalat. Kakoy para pag dumating na ang mga handle ay ikakabit na lamang. Nung una nga ay namomroblema ako sa mga gamit kung saan ilalagay. Ngayon namang may lagayan na, kakoy ano namang apaglalagay ko sa iba pang mga bakanting cabinet. Binuksan ko na nga rin aring pinadala ni Daddy na kasama sa package nung nakaraan pa at meron na nga paglagyan. Dumating na nga pala ang handle na order ko at ito ang handle na ito ang napili ko.
Sa sobrang excited nga namin na maikabit ay hindi na namin nabilang. Nung malapit na ngang matapos maikabit lahat ng handle ay doon pa lang namin nalaman na kulang pala ang laman ng box. 22 pieces kasi ang order ko at 22 pieces din dito sa box. Pero ang laman ay 17 piraso lamang sa loob ng box. Sobrang nga akong na-disappoint at hindi lamang isa kundi lima ang kulang na ipinadala nila. Yun nga lamang ay late na namin nalaman at ang iba nga ay naikabit na. Kaya hindi na rin namin nagawa ng paraan na maibalik pa. Kaya sabi ko ay sa sunod na lamang ulit ako ma-order. Sa ngayon nga ay medyo magulo pa ang ayos ko. Saka ko na lamang kako aayusin basta ang mahalaga ay meron ng lagayan. At kahit pa nga magkagulo-gulo sila dyan sa loob ay hindi naman halata kapag naisara na. Isa nga rin palang problema ko dito ay yung paglulutuan ko at hindi nga pwedeng mainitan yung taas nun. Pero pansamantala lang siguro at magagawan din ng paraan. Kung bet nyo rin yung handle na nabili ko at yung lagayan ko ng plato ay ilalagay ko na lamang ang link sa comment section. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!